Representative Sandro Marcos nagpakawala din ng matitinding batikos laban kay dating Representative Elizaldy Co. Detalye ng balita mula kay Radyoman Grace Mariano.
R M N Live Report.
Matitinding batikos ang pinakawalan ni Presidential Son at House Majority Leader Sandro Marcos laban kay dating Congressman Elizaldy Co na nagsiwalat na mayroon umano siyang budget insertions na umaabot sa halos fifty-one billion pesos simula noong twenty twenty-three hanggang twenty twenty-five. Giit ni Representative Marcos, si Co ay isang kriminal na umiiwas sa hustisya at maituturing na newly crowned champion ng D D S na nagkakalat ng kasinungalingan. Hinikayat ni Marcos ang publiko na huwag magpabudol kay Co dahil wala itong kredibilidad at layunin ng mga inilalabas nitong video na i-destabilize o pabagsakin ang gobyerno. Ayon kay Marcos, insulto sa talino ng taong bayan ang sinasabi ni Co na wala siyang nakuhang kickback mula sa bilyones na pondong nakalaan sa flood control projects. Malinaw din para kay Congressman Marcos na naghahasik ngayon ng tensyon sa politika si Co dahil hangad nitong matakasan ang legal niyang pananagutan kaakibat ang pag-asang maabswelto siya sa mga ginawang krimen. Naniniwala din si Marcos na nakipagkasundo na si Co sa mga makikinabang sakaling mapalitan ang administrasyon. Paalala pa ni Representative Sandro, natanggal si Co bilang chairman ng Appropriations Committee dahil sa matinding kasakiman at korupsyon. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Grace Mariano, TatakRMN.